Sa challenge na ito pwede kang manalo ng 200 pesos sa ating cash giveaway raffle draw kapag nasagot mo ng tama ang tanong na ilang hugis star ang makikita sa videong ito at sa mga nakaraang upload na V4, V3, V2, V1, at V0. Para masagot kinakailangan mong panoorin ang nakaraang upload dito sa aking channel. Maaari kang gumamit ng ballpen at papel para isulat kung ilan ang iyong nakita sa bawat video at i-add ang mga ito bago i-comment sa videong ito. Mahalagang paalala, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang mga videong nabanggit para hindi ma-disqualified. O di ba ang dali lang?